Don't wanna sleep in, 'cause I got
November twenty-nine, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayo walong pakarera na magsisimula sa ganap na alas tres ng hapon. Tara, umpisahan na po natin.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
Next racing day schedule will be on Philippine Jockey Club, November thirty, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo at Sir Romeo Irabagon. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais pong makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!